Tingnan mo, wala.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, it's me, Cloud, and welcome to the Awesome Cloud. So ngayon, ipaprank natin si Summer. Kaya ako nandito sa kusina, so ipaprank natin si Summer. At saka para maliwanag, kasi dito lang na part ng bahay ang maliwanag sa amin. So ipaprank natin si Summer kasi meron siyang pinakakinakatakutan na inilalagay sa mukha ni Kuya ko. Ipapakita namin siya. Papakita namin yung picture ng kinakatakutan ni Summer sa end of the video. Magbabalik kami guys. So, prank time!
Bakit na? Ano nangyari? Anong ginawa ni ate? Anong ginawa?
Ginawa mo, Cloud? Ba't nilagyan mo ng itim-itim yung mukha ng kapatid mo?
Anong nilagay sa'yo?
Kay Kuya!
Ano yon? Ala, ang dami niyan. Ano ba yun, ate? Ba't nilalagyan mo pa? Ano yung nilagay niya? Ha? Yung kay kuya? Nilalagay sa mukha niya? Ala, ano ba yan? Ba't nilagyan ka? Ha?
Si ate!
Si ate? Nilagay? Yung panglagay sa mukha ni kuya? Ano yan? Sige nga.
Wax!
Ala, bakit nilagyan mo kasi siya? Ate. Ala, lalagyan mo. <laughs> O, di ba? Wala. Nakita mo na? Di ba?
Is this how you repay me?